What's up, guys? Ala, kaila mo ani nga sudan, mga kalodi? Oh, mo tawag sa amo dire og tugnos. Oh. Ato ba ning luto, lodi, nga lami sa atong pagluto ani, no? Lahi na pa nga klase nga pagluto, mga kalods, no? Kay kini nga pagkaon, mga kalods, is daghaning klase sa luto ani. Pwede kinilaw, pwede paksiw, pwede pod og maruya. Kani akong buhaton karon, mga kalodi, is ipakita nako sa inyo, no? Kung mahilig ani ha. Mo ni gitawag nila paksiw with dahon sa mangga. O, di lang ko ni hotdog, mga kalodi, kay daghan ra kayo, no. Kay sa paksiw nga ingani nga pakaluto kami ra gid sa akong asawa nga usa ka buok nga bahin na mukaon ang mga sakop na ko murag dili. O, ipakita lang ko sa inyo, Lods, no. Pinakadabis palami-lami pud ta gamay og pagluto para makuha na na ito luya, sibuyas, mura na ako mga lamas, mga kalods, no. Ug ahos panghadlok sa wakwak. <laughs> Oh, mura na, Lods, no. Oh. Siyempre, ato na siya ng timplahan na, Lods, no. Ako lang ko kay sa kamot kay nang hinaw naman ko. Oh, timplahan na to siya, Lods, para malami-lami pod gamay. Oh, ana lang ka kuan, Lods, no, kasayo, no. Mora niya ang mahilig ani ha. Ala, comment lang mo, no, kung unsa pay maya nga luto ani, basta kini, Lods, lami gid ni kay humot kay ni, no. Mikos-mikos ana. Oh, ana ra kay kayon ay i-mix ang iyang mga ingredients, mga lods. Mo na gitawag namo diri pinaisan, no? Pinaisan sa Bisaya ani. Amot sa inyo unsay Tagalog aning pinaisan nga tugnos, mga kalods, no, with dahon sa mangga. Na para pag malami-lami atong pagkaon, lods, no. Di lang kay sige lang tagkilaw, lods, no. Oh, tips lang ako sa inyo niya kung mahilig niya. Mo gini sa inyo buhaton, no. Ang uban, lods, ilang puston og dahon, no. Pero ako di na ako lang banigan og dahon, no. Kay mao man gyapon puston nimo, mao man na siya igua. Ako ibanig na sa para di na ingon kuti. Oh, depende lang sa inyo, lods, og kugihan mo mo putos, no. Oh, pero ako mana, ako na lang na siyang banigan ng kuan, no, kaldero mo sa mo na ibutang siya, mga kalodi. Oh. Ana lang, no. Depende na lang sa inyo kung sa inyong kuan, no, inyong nakasanayan pa. Tuo jud ko nga kini nga pagkaluto is nakahibalo mo ani. Ikuan lang ako sa inyo no, ako pong na kuan pod ingon pa nila nga nahiligan pod o na makuan pod sa pagluto, no. Ana ra pag idea o sa ato pa pag idea pagluto. O, na lang, no, pinubre na ni nga pagkaon, lods, pero lami ni. O, siyempre di ginamwala ang suka nato kay mo maginay kuan sa paksiw, mga kalods, no. Pawala mo na sa langsa. No, siyempre kay ang video man makuan di off di dugay ta taon gyud no. Puta na tubig gamay kay mo na siya po ipang kuan para dili duli mahubas, no. Kung suka lang mahubas og dali ang atong paksiw. Okay, ready to tak-ang na, mga kalod, no. Tak-ang na sa amo dire, pero sa uban mo sa inyo ng tak-ang sa amo dire luto. Okay, mo na ni resulta lo din, no, sa akong ano pinaisan nga paksiw nga tugnos. Okay, mo di ba, lods, no?
Bisag pinobre lang nga sudan, Lods, pero nakakahatag ka sa inyo og tips sa inyo kung sa ang pag-idea, Lods, no, para sa yon, para lami-lami pud ang atong pagkaon, pagluto, no. Oh, di ba? Magana bugana atong pagkaon. Okay? Salamat, Lods, sa inyong pagtanaw. Thank you for watching, no. Paki-share, paki-like lang this video para daghang bata makakita sa atong mga videos, no. Og si Franklin man sila amping sa kanunay og daghang salamat sa inyo, mga kalodi, sa inyong pagtanaw. Bye-bye.